Ang mabilis na pagkalat ng mga impormasyon ngayon sa social media, malaki raw ang naitulong sa COMELEC para mas paigtingin ang paninita laban sa mga kandidatong nambabastos sa kanilang mga kampanya, bagay na pwedeng maging election offense. 5 na ang nasita ng komisyon kaugnay niyan at inisyuhan ng show cause order. Nakatutok si Maki Pulido.
Kung tutuusin, hindi na raw bago ang panlalait at pambabastos ng ilang mga kandidato habang nangangampanya. Pero sa unang pagkakataon, naninita na ang COMELEC. 5 kandidato na ang inisyuhan ng show cause order ng COMELEC dahil sa kanilang mga sinabi habang nangangampanya.
Ang mga solo parent na babae na nireregla pa, minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin.
Ang mga lalaki, maayo kayo. Kamo bang mga babae, maayo pa pud?
Ang aking kalabay isang Vilma Santos laang na laos na.
Di man pwede nga maot. Kay kung luya na ang mga lalaki, at tubangon sa pangit nga nurse, naunsa naman, musamot atong sakit ana.
Nasa hospital na po yung kalaban namin. Bypass, kidney, stage 5, cancer. Kaya hindi na po makapangampanya.
Sa ilalim ng COMELEC Resolution 11116, ipinagbabawal ang bullying at diskriminasyon laban sa mga kababaihan, persons with disability, may HIV at iba pa, pati ang gender-based harassment at labeling. Ang paglabag dito maituturing na election offense. Pag-aaralan ng COMELEC ang sagot ng mga kandidato at depende na sa kanilang evaluation kung sasampahan ng disqualification o election offense ang mga kandidato. Walang complainant sa mga inisyong show cause order, batay lahat ito sa mga na-monitor ng COMELEC sa social media. Isa raw ito sa mga kaibahan ngayon ayon kay UP Political Science Professor Jean Encinas Franco.
So many misogynist statements from the previous administration.
Mas mabilis ang pagpapakalat ng impormasyon dahil sa social media at mas maalam na ang mga botante tungkol sa diskriminasyon.
Because of technology, we've democratized access to information. Before, we had to rely on our elders, our parents, to tell us what is right or what is wrong, or our teachers.
Dahil mas mabilis ang pagpapakalat ngayon ng impormasyon, mas mabilis na rin daw ipaalam ang nakitang pagkakamali.
It's also very easy to get feedback or to distribute information. Reactions over controversial statements being distributed very fast compared to before. And that's something that's already amplifying what has been called as woke culture.
Sana, sabi ng election watchdog na Lente, tumaas ang lebel ng diskurso sa pangangampanya dahil sa aksyon ng COMELEC.
Kapag ganito, na nakikita nilang bawal na sila gumawa ng mga statements na hindi naman nakakatuwa or discriminatory or nakakabastos sa certain sector ng population natin, mag-iiba ang kanilang diskurso at hopefully, mas talaga magfo-focus na lang sila sa kanilang programa.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.